Good evening, mga idol. Share ko lang sa inyo yung aking bagong luto na bangus na daing. Wow. Ito, mga idol, oh, crispy crispy, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Buntot na nga lang tong isa. Ayan, oh. Ayan. Titikman natin ng konti, ha. Ayan. Tikman natin, mga idol. Kung masarap to. Oh, ayan, oh. Balat lang muna. Sarap na, idol. Natin to crispy. Tingnan ko yung balat nito, parang nasunog naman yata to. Ayan, oh. Wow, suabe. Ito, mga idol, yung ating uulamin ngayong gabi. Ito, oh. Tingnan ko tong kabila. Kung ano ba to, kung sunog. Ay, hindi, mga idol, sakto lang. Ayan, mga idol, oh. Oh, anong kulang yan, mga idol? Hulaan nyo kung anong kulang na lang dyan. Ang kulang niyan ay itong isa, wala na, nakain na ng ano. Ayan, oh. Kinain na ng aking kasama sa bahay dito. Buntot na lang ang natira. <laughs> Ayan, mga idol, ito na lang, oh, yung ating natitirang ulam ngayong gabi. Bangus na daing. Sarap nito, mga idol, at nagluluto pa tayo ng kanin. Ang pares natin dito sa bangus na daing natin. Yan, sinare ko lang sa inyo, mga idol, yung ating ulamin ngayong gabi. Ito lang, mga idol, yung aming ulam. Bangus na lang, itong isang buntot nakain na, natangay. <laughs> Char. Mga idol, hanggang dito na lang po muna yung aking video. Share share lang. Salamat ng marami sa inyo. Yan, mga idol, oh. May kaliskis pa pala to. Ay, kaliskis ba to? Ay, hindi. Balat, balat pala. Kala ko hindi pa natanggal yung kaliskis eh. Mga idol, maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Kung wala po kayo, wala po tong aking channel. Pasalamat po ako sa inyong lahat. Sana po wag po kayong magsawa na tutukan yung aking channel. Huwag po kayong magsawang panoorin. Muli, salamat po sa lahat ng tulong ninyo sa akin. Sana po huwag po kayong magbabago. Panoorin niyo po ang aking laging channel. Salamat po. Hanggang dito na lang po muna. Gandang gabi po sa ating lahat. Bye bye po.